Maraming nasabik nang i-anunsyo ang pagbabalik ng modelong Tamaraw FX ng Toyota. Kasunod yan ang pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa Japan. Subok na kasi ito sa tibay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Ngayong Valentine's Day, mga paps, marami sa atin ang humihiling ng forever. Pero alam nyo ba na may mga bagay na kayang tumagal forever?
Ito ang isa sa mga OG na Asian utility vehicle dito sa Pinas, mga paps. Ang Toyota Tamaraw FX. Ang partikular na ito ay 1994 model. Itong kina Sir Leo, mahigit 150,000 kilometers na ang tinakbo. Pero nagamit nila pang pamilya, pang negosyo at maging praktisan magmaneho ng mga sumunod na henerasyon sa kanilang pamilya.
Ito, nabili namin noong 1994, brand new. Kami yung first owner, 29 years na sa akin. Reliable naman siya, kahit sumundalin.
Halos lahat ng Toyota at mga sasakyan na ginawa sa mga panahon na ito ay may reputasyon na matibay, mga paps. Matipid rin daw sa maintenance kaya kayang-kaya tumagal sa serbisyo.
Ngayon, mga paps, dinadrive ko yung 1994 na Toyota Tamaraw FX. Tulad nga ng kinukwento kanina ni Sir Leo, kung paano ito manakbo nung nilabas nila sa kasa nung 1994, eh parang ganun pa rin, malakas na malakas pa rin at ika nga, subok na.
Bukod sa tibay, nakilala pa ang Tamaraw FX bilang isa sa mga pinakapopular na public transport noong araw.
Ang Tamaraw kasi nagdaan pa siya dun sa medyo box type na similar sa Harabas tsaka Cimarron ng Toyota. Tapos nung mga late 80s, early 90s, saka nila linabas yung wagon type na Tamaraw FX. Yun yung nakilala natin as taxi, as UV Express.
At ngayon, mga paps, confirmed na ngang magbabalik ang modelong Tamaraw.
Na-present na nga yan sa public late last year, no? Nirecommit nga nila dahil minit namin mismo yung Toyota Japan. Kasama natin, of course, yung Toyota Philippines.
Dahil dyan, ang mga proud owners, ito ang say.
Definitely, kukuha ako dahil subok ko na eh.
Given the chance, oo, kukuha ko. Siyempre, Toyota yan eh.
Sana lang daw malakas ang makinang ilagay rito. Mas malinis ang emission at matibay pa rin para maging worthy successor sa subok ng Tamaraw nameplate.
Ngayong magbabalik na ang legend, marami ang nabuhay na alaala. Kaya car enthusiast man o hindi, nasasabik na. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.